Kung nakikisabay ka sa artista ng K-drama na si Kim Ji Won, malamang nakasalukuyang nakabitin ka sa kanyang romantikong drama kasama si Ji Chang Wook sa Lovestruck in the City. Ang lahat ng mga bagay ay isinasaalang-alang. Si Ji Won ang isa sa mga tinaguriang bituin na madalas lumalabas sa mga teleseryeng K-drama. Dahil dito pumili ako ng walong teleserye ni Kim Ji Won. Ang tanong, napanood mo na ba ang mga ito? Isa, To The Beautiful You twenty twelve, matapos mapanood ang isang paligsahan sa track and field sa T V, si Gu Jae-hee ay nahuhumaling sa mataas na jumper na si Kang Tae-jun. Nang siya ay naghihirap mula sa isang pinsala sa pagtatapos ng karera, pinutol ni Jae-hee ang kanyang buhok at lumipat sa parehong all-boys high school bilang Tae-jun habang nagkukubli bilang isang lalaki. Inilalarawan ni Ji Won si Seol Han na sa serye, isang mayaman, spoiled na gymnast na nagkataon ding kaibigan ni Tae-jun sa pagkabata. Dalawa, The Heirs, twenty thirteen, panoorin sa Netflix, Viu. Si Kim Tan ay hindi yung ordinaryong mag-aaral sa high school. Nagkataon lamang na siya ang kahalili sa isang malaking kalipunan ng Korea na tinawag na Jaegeuk Group. Sinabi nito, ang kanyang mukhang gwapong buhay ay tumatagal nang siya ay ipatapon sa Estados Unidos ng kanyang nagseselos na kapatid na lalaki. Habang naruroon, nakilala niya at maya-maya ay umibig kay Cha Yun-sang, isang ordinaryong batang babae na umaasa para sa isang mas mahusay na buhay, na, hindi alam ni Tan, ay anak din ng kasambahay ng kanyang pamilya na bumalik sa Korea. Isang kalaban sa serye, ipinakita ni Ji Won ang kasintahan ni Kim Tan, si Rachel Yu, isang mayabang na tagapagmana na determinadong hilahin sina Tan at Yun Sang. Tatlo. One Sunny Day, twenty fourteen, panoorin sa Viu. Isang sampung episode na web drama, ang One Sunny Day ay sumusunod sa broken-hearted na si Kim Ji-ho. Sa kanyang paglalakbay na nauugnay sa trabaho sa Jeju Island, paulit-ulit siyang tumatakbo sa isang hindi pinangalanan na batang babae na ginampanan ni Ji Won. Matapos ang mag-asawa ay ninakawan ang kanilang telepono at pitaka, pinipilit silang magpalipas ng gabi sa parehong bahay na panauhin kung saan ang kanilang hindi umiiral na relasyon sa paglaon ay namumulaklak sa isang bagay na higit pa.
apat. Gap dong, twenty fourteen. Kapag maraming kaso ng pagpatay ang nagsimulang sundin ang parehong pattern na kinuha ng isang serial killer na palayaw na Gap dong, mula labimpitong taon na ang nakalilipas, ang tiktik ng pulisya na si Mo Yeom ay inilalaan ang kanyang sarili sa paghahanap ng kriminal upang malinis ang pangalan ng kanyang maling akusadong ama. Si Ji Won ay Ma Ji-wol sa palabas, isang labimpitong taong gulang na artista ng webtoon na ang pinakahuling gawain ay naging pangunahing pag-iimbestiga ni Mo Yeom matapos na kahit papaano itong ihulaan ang mga pagpatay na nangyayari sa kasalukuyang panahon. lima. Descendants of the Sun, twenty sixteen, panoorin sa Netflix. View ang isang pagkakataong pagpupulong sa isang ospital ay magkakasama sa isang kawal na empatiya at isang may talatang siruhano. Gayunpaman, sa patuloy na pagkakaugnay ng kanilang buhay, ganoon din ang pag-aaway ng kanilang mga paniniwala. Maaari ba silang magpatuloy na ituloy ang kanilang romantikong damdamin para sa isa't isa sa kabila ng kanilang pagkakaiba? Isang kalahati ng ikalawang mag-asawa ng palabas, gampanan ni Ji Won ang unang tenyente Yoon Myung-ju, ang anak na babae ng isang pinakamataas na tenyente ng South Korea, na bumagsak din sa isang hindi komisyonadong opisyal na nagngangalang So Dae-young. Pinagbibidahan din ng Song Hye-kyo, Song Joong-ki, Jin Goo. anim. Fight for My Way, twenty seventeen, panoorin sa Netflix. View ang Fight for My Way ay nakasentro sa Kodongman Park Seo-joon, isang hugasan na taekwondo player na ang dating matagumpay na karera ay bumagsak matapos ang isang traumatiko na insidente. Nagtatrabaho ngayon ng isang pangkaraniwang trabaho bilang isang empleyado ng kontrata, sa huli ay bumalik sa kanyang pag-iibigan si Dongman, nagsisimula bilang isang walang pangalan na halo-halong martial arts fighter na nakikipagkumpetensya para sa minimiting U F C title. Sa daan, natagpuan niya ang kanyang sarili na nahuhulog para sa kanyang matalik na kaibigan na si Choi Era Ji-won, isang empleyado ng department store na nangangarap na maging isang anchor sa telebisyon. Ang paglalaro ng Choi Era ay nagsilbi bilang unang nangungunang ginang ng papel ni Ji Won. Nagdala rin ito sa kanya ng maraming mga pagkilala, kasama na ang Excellence Award sa ikatatlumput isang K B S Drama Awards. Bida rin sina Park Seo-joon, Ahn Jae-hong, Song Ha-yeon. Ito, Arthdal Chronicles twenty nineteen, panoorin sa Netflix. Nagtatampok ng mga gawa-gawa na lupain ng Arth, ang Arthdal Chronicles ay ang unang dula sa Timog Korea na itinakda noong sinaunang panahon, pre-sibilisasyon.
Sumama ulit si Ji Won kay Song Joong Ki para sa proyekto. Sa tabi ni Jang Dong-gun, ang kanilang mga tauhan ay nakikipaglaban at nakikipagpunyagi upang makahanap ng pagkakaisa sa kani-kanilang mga tribo sa panahon ng pagsilang ng bagong sibilisasyon. Pinagbibidahan din ni Song Joong Ki, Jang Dong-gun, Kim Ok Vin. walo. Lovestruck in the City twenty twenty, panoorin sa Netflix. Sa isang laban ng kusang loob, nagpasya si Lee Yoon-oh, isang ordinaryong babae, na pansamantalang likhain muli ang kanyang sarili bilang malayang espiritu na si Yoon Seon A. Mapusok siyang tumatakbo sa isang liblib na lugar at umibig kay Park Jae-won, isang masigasig na arkitekto na nananatiling hinahangaan ng isang babae mula sa kanyang nakaraan. Pinagbibidahan din ni Ji Chang-wook, Kim Min-sok, So Ju-yeon. Anong teleserye ang paborito mo? Huwag kalimutang mag-iwan ng comment, mag-like at mag-subscribe upang dumami at patuloy na umagos ang biyaya.